Una na. <laughs> Na ato.
Ito. First bite. Thank you, Lord.
Ako, ano din ate?
Lord guys, good morning. Malapit na tayo sa gutuhan. Dito sa Palikuto eh. Dito yun eh, dito. Ay, hindi pa pala. <laughs> So, dito. Gutuhan, gutuhan. Ayan, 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 guto. Ayan, ayan. Titignan ko kung anong guto nila. Is. Ano bang guto nila dito? <clears throat> So ayan, nandito tayo sa may Balagtasin. Titignan natin kung anong guto nila. Tignan natin. Ayan oh, may guto. Sino ba may-ari dito? Tao po. Ayan. So, ayan mga master, nandito tayo sa may Balagtasin, gutuhan. Hindi pa ito dinadayo. Oh. Hello. Guto po, guto. Magkano guto nyo? 80. Anong guto yan? Baka? 80. Patingin nga. Patingin nga ako ng guto. 80 raw. Titistingin natin. Baka ho, pure, walang halo. Patingin nga po ng inyong materyales at i-vlog natin para dayuhin kayo. Okay.
What?
So, titignan ko ang is.
Bro, what are you talking about, man?
So, titignan natin ang materyales ng kay ate na guto. Dito lang to sa may ano eh. Malapit lang to mga master dito sa ano, sa may Valentino Resort. So, yun, pag papunta ka ng Galamay Amo, ayan na, dulo ng Galamay Amo na yon. Malapit lang sa highway ng Galamay Amo, yung papuntang Cuenca. So, yun. Nakita ko kasi ito nung magpunta kami ng Tagbakin. At yun nga. Ito yung kanyang ano, Saint Rafael yan. Saint Rafael Goto. Yan.
Pare kuya.
Patingin nga.
Baka po yan.
Malambot.
Opo.
Tuyo. Yan na yan na.
Opo.
Hindi po ba naka ano doon?
Ay, maano po. Ito po yung isinalang na doon. Ginayat lang.
Ah, ginayat lang.
Mm.
Anong mga materyales niya?
Balat ata yan.
Balat.
Balat, laman, towel.
Tapos ilang taon ka na po naggagoto?
Matagal na po. Ano pa? Matagal na po, year of 2000.
Pandemic?
Pandemic po eh, kami nagugoto na eh.
Ah.
Napatigil lang po ng isang buwan kasi po na pandemic. Eh, bawal naman po magkakain.
Mm. Oo, oo.
Yun po, ganun po. Pero di naman Marlen'S Goto.
Ano po pangalan pa lang ng ninyo? Marlen's Goto. Ari po ang nakalagay.
San Rafael.
Ah. So, yun. Sige, order tayo. Tignan natin ang iyong goto.
Maka-take out ka?
Ah, mamaya, mamaya.
Mamaya, babalik tayo?
Oo, mamaya. Kakain. Kanin po, magkano ang kanin nyo?
Dixie po.
Ah, sige, sige. Pahingi akong isang kanin at saka isang order na ganyan. So, ayan. Bali, ang kanyang goto dito mga master ay 80. Tapos ang kanin niya ay 15. So, titignan natin kung anong lasa doon sa mga napuntahan nating gutuhan. Ayan. Kung malambot, babalik-balikan natin to dito pag masarap. Ayan. So, expect natin masarap to dahil baka. Walang halo to, walang halong ano, walang halong. Kasi ang ibang guto sa Lipa, ano siya, may halo siyang ano, baboy ito, pure na pure na baka mga master. Ayan.
Yeah. Dalawang guto, tsaka dalawang kanin.
Oh, yun ay in-order oh.
Binablog.
Ayan.
Tingnan po ang aking goto.
Tignan natin ang kanyang sabaw kung anong kuan, anong tsura. Ayan, bulok na bulak, <laughs> bulak na bulak, kulong-kulo.
Nakita siya yan. Gawa na po ang akin.
So hindi kayo maatswiti ate ano?
Ano po?
Hindi kayo maatswite sa guto?
Hindi po. Eh, yun naman po eh, pakulay lang.
Oo. Ang akin kasi mga napuntahang iba puro ano, yung mga atsuete eh.
Ah, din po.
Ayan. Yun yung kanyang 80. Siyempre, hindi yan maiwasan na walang kalamansi, di ba mga master? So, ayan ang kanin niya. 15. 15 ang kanin niya. 80 ang kanyang sa order.
Parang kanin na nga kaya.
Ilang kanin mo?
Wala ako, bibili ako yung
Goto mo isa.
Ang buong buto sa
So sa mga magguguto, dayuhin nyo to. Kay ate. Ayan si ate oh. May kutsara ba? Naka-helmet pa eh. Tingnan natin to. Kain tayo ma. Salo tayo, salo.
Titikman ko yung ano, kung kagaya din sa kay ate dyan. Ano saan yun? Sa
Videoin mo ako muna.
kita naman.
Ito yung nagpapasarap mga master sa guto. Pag may guto, may kalamansi yan, sibuyas. So si ate pala ay matagal na nagguguto mga master. Almost 10 years na siguro. Kasi pandemic daw, ay tumigil lang sila. Ibig sabihin, matagal na nga. Tingnan natin.
Tikman mo, kuya.
Patis, matabang. Ano yung patis ma? Lagyan natin ng kunting patis kasi medyo kulang sa alat. Kulang pa. Okay. Kunting sabaw. Sabawan muna natin para masarap. Tingnan mo.
Ano yun?
Pindutin mo yung ano, pindutin mo yung yan, para makita mo ang screen kung anong nangyayari.
Isang buo yan pa.
Titignan. Oo, isang buo. Chinta rin. So, tignan natin kung sa balat muna tayo kasi sa guto talaga ang pinakagusto ko yung balat. Kung anong, ano, kung malambot na siya.
Eh, ayan na pagkuha na. Kauna na. <laughs> Na ato.
To. First bite. Thank you, Lord. Malambot na malambot.
Baba ko na ha.
Dito naman tayo sa laman, mga master. Ayan o. Hindi lang ako mahilig sa sili, kaya wala akong makitang sili. Dito, dito, dito. Ayan, mga master. Oh. Laman. Maganda dito kasi may laman. Ayos.
Magkano kanin?
Ha?
Kanin, magkano?
Kanin? 15. Oh, lambot ito, malambot.
Okay na. Ako, ano din ate?
Ang tubig nila.
Sa loob. Napak. Ayun.
Yung mga papunta pala doon sa mga malalayo. Yung mga bypass road.
Oo, yun. So ayan mga master. So sa gustong dumayo, bukas sila linggo. So, araw-araw pala sila bukas.
Lang.
Ayan. Bukas si ate araw-araw. So masarap ang kanyang goto mga master. Ubos na ubos ko, side na side. <laughs> Masarap ang goto niya, sabaw masarap. Hindi maalat, tama-tama lang talaga ang timpla. Ayan.
Ikaw na mag ano ako Lasa.
Oo, ikaw na lang. Oo, kasi medyo matabang siya, ikaw na lang bahala magdagdag. Mayroon namang ano, meron naman mga ingredients na nandoon. May mga paminta. Ay ako hindi mahilig sa maanghang. Kaya ano, so nandito na tayo, nakalabas na tayo. Galamay Amo mga master.